Uh, isa po akong single mother, isa rin po akong car insurance agent. Single mother po ako ng dalawang anak na lalaki. Taong two thousand eight, kaya po ako napasama sa programa ng First Vita Plus, na-diagnose po ako as cervical cancer. Uh, pag po ba cancer na, ano pong naisip nyo? Uh, yun po naisip ko, mamamatay na po ako. Kaya lang, maliliit pa po ang anak ko para maiwan. So, ang tanging naisip ko nung panahon na yun, lumaban. Tinanong ko po yung doktor kung ilang araw, buwan, o taon na lang po itatagal ko sa mundo. Sabi niya, hindi, may solusyon pa. Sabi po niya, kailangan mo lang maoperahan. Hindi ko po inisip kung saan po kukuha ng pampaopera. Ang tanging naisip ko lang po, mabuhay. Sabi ko, sige, isalang mo ako sa operation. October twenty, ah, August twenty, two thousand eight, naoperahan po ako. Sa awa po ni Lord, naging successful naman po yun. September seven po, na-discharge ako from the hospital. Doon na po lumabas yung matindi kong problema. Simula po September seven hanggang October twenty, halos apatnapu't limang araw, hindi na po ako dumumi. Doon na po ako nakatira sa toilet bowl. Payat na payat na po ako, luwa ang mata. Kasi bakit po? Maraming nanay dito. Naranasan niyo po mga anak, di ba? Sobrang sakit ang mag-labor sa loob laang ng twenty-four oras. Paano po kapag forty-five days na humihilab ang tiyan nyo every five minutes? Na may hiwa ka, may tahi, tapos may catheter, bawal umire. Ganun po yung dinanas ko. Ang sabi po ng doktor, uminom ako ng pampalambot ng dumi. Kumain ako ng mga prutas. Marami po akong nainom na pampalambot ng dumi. Umabot na nga po ako ng four tablets every four hours. Wala pong effect. one thousand five hundred ang nagagastos ko kada araw. Wala pong nangyari. Plangga-plangga ng papaya ang halos sinusubsob ko na po ang mukha ko doon dahil hindi po ako kumakain ng papaya pero kailangan kong kainin para po ako'y madumi. Wala din pong effect. Iba't ibang klaseng juice. Fruit juice, apple juice, carrot juice, tinry ko po yan. Hindi po siya tumalab. Hanggang sa, sabi po ng doktor, baka daw nagbuhol o nagdikit ang bituka ko, C T scan. Nag-undergo po ako ng C T scan, ang problema po doon, nang lumabas, wala pong makitang defect. Normal po.
After four days, nagtanong ulit po ako sa mga doktor kung ano nang dapat kong gawin. Wala na po kahit isa sa kanilang sumasagot sa mga text ko. So doon po ako nawala ng pag-asa. Pag po ba ang doktor sumuko, di po ba ang pasyente lalong susuko?
Yes. Tama.
Isang bagay lang po naisip ko noon, magpakamatay. Lumaban po ako. Pero sabi ko nga siguro, Lord, ito na lang po yung buhay ko. Tatanggapin ko. Kaya lang yun, may anak po akong dalawa eh, isang ten years old at isa pong fifteen years old. Napakabata pa po para maiwan. Nung pong gabi na nagpaalam po ako sa anak ko, hindi ko alam yung anak ko po pala, hindi po gumigive up. One hour before po ako mag-suicide, may tumawag po akong kliyente. Ang sabi po niya sa akin, bakit di ko nire-renew yung car insurance niya? ten years ko na po itong client. Sabi ko po sa kanya, hanap na siya ng ibang insurance agent kasi hindi, hindi na ako magtatrabaho. Sabi niya, bakit? May sakit ka ba? Meron po. Baka matulungan kita. Doon po ako nabuhayan ng loob, nagkaroon po ako ng panibagong pag-asa. Punta daw po ako sa Heart Center. Bumiyahe po ako from Pililla to Heart Center. Pagkalayo-layo. Namimilipit sa sakit. Pagdating ko po doon, ang nadatnan ko po, seminar ng First Vita Plus. Wala pong doktor na ibinigay sa harap ko, walang ipinakilala kundi speaker. Sa sobrang galit ko po at hirap at sakit na nararamdaman, wala po akong naintindihan sa pinaliwanag. Pero nung time na yon, kasama ko po yung bunso kong anak. After po ng seminar, binigyan po ako ng